Marami pa rin ang mga umuuwi ng probinsya ngayong bisperas ng Undas. Inuna raw kasi ng ilan ang pagboto kaysa sa pagbiyahe. Nasa frontline ng balitang yan, si Gerard de la Peña.
Walang siksikan at gitgitan. Ito ngayon ang sitwasyon sa Parañaque Integrated Terminal Exchange, isang araw bago ang Undas. Malayo sa karaniwang dagsa ng pasahero tuwing bisperas ng Nobyembre. Kaya sabi ng pamunuan ng PITX, maituturing na normal ang operasyon ng terminal. Nasa 100,000 lang ang posibleng pasahero ngayong araw, kapareho sa average daily volume ng terminal. Marami raw kasing nag-uwian ng probinsya para sa barangay and SK elections.
November 4 to 6, inaasahan na natin babalik na yung ating mga kababayan galing sa probinsya. That's why inaasahan natin dadagsa na ulit ng mas marami pang tao dito sa ating terminal.
Pero ang ilang pasahero, ngayon palang uuwi ng probinsya. Gaya na lang ni Jerry na patungong Bicol.
Gawa ng botohan. Di ba? Bumoto muna kami, tapos eto, pagdating namin sa ano, undas na. Tsaka nakita namin sa TV, kahapon maraming tao, siksikan, di ba?
Meron namang naunsyami ang biyahe dahil sa dami ng pasahero.
Dapat nung Sabado pa siya. Eh, hindi nakasakay kasi punuan. Walang reservation na ticket.
Nakahanda naman na raw ang PITX sa muling pagdami ng pasahero sa terminal sa weekend. Sa mga babiyahe naman pa norte na daraan sa North Luzon Expressway o NLEX ngayong Undas, siguraduhin may load ang inyong RFID. At sa mga wala, magpalagay na. Extended kasi ang dry run para sa re-implementation ng contactless program sa mga toll plaza. Tatagal yan hanggang December 31. Alinsunod ito sa utos ng Toll Regulatory Board. Sabi naman ng TRB, sakaling maging matagumpay ito, permanente nang ipatutupad ang contactless toll collection simula Enero ng susunod na taon. Nagbabalita mula sa Frontline, Gerard de la Peña, News 5.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.